Guys, hello! This is AimVie Felizarta. Ayan. Don't forget to subscribe to my channel, like, comment, and hit the bell button, guys. Ayan, nagbabalik po tayo ngayon. Ayan. Nandito ako ngayon sa Decathlon, guys. So, ayan. So, I'm gonna be here. Ayan, nagbayad din ako ng socks. Ayan. Kagandahan lang dito, guys, nakasale yung iba. So, syempre doon tayo sa medyo mura. Ayan. May mga ayan. Ayan, ayun doon. So, ang napili ko, guys, bumili ako ng, ng shoes. Shoes na pang-running. Ito siya, guys. Ayan. So, dati siyang thirty-four ninety. So, nakasave ako ng how much? twenty-nine ninety siya na buy ko, guys. Ayan. Ayan. And then yung socks, ayan, mura din. two ninety. So, ayan. Ito lang talaga ang pinunta ko dito, bumili ng running shoes, socks, and bags for my, uh, exercise. So, ayan, guys. Sa Decathlon, ayan, nag-buy ako ng running shoes and socks and bags for my running. Ayan. Ito yung pinakamalaking, uh, Decathlon here in Singapore, guys. Ayan. Tutur ko kayo konti. Yay! Nakabili na ako ng mga gagamitin ko for my running. Happy feels. Yay! Thank you, Lord, for the blessings. I love you. Ayan na, nakasukbit na yung aking Decathlon bag. Ayan, hanapin ko lang exit, guys, at ako'y uwi na.
Yan, ito lang. Nag-shopping ako dito to make me feel happy. Ayan, marami pang shoes dito, guys. Actually, maraming maganda. Ayan, yung shoes ko kasing pang running, hindi ko rin siya nakuha. Ayan, hindi ko siya, hindi ko siya nadala dito sa Singapore. So, bili ako ng bago. Ayan, nakabili na ako ng bago, guys. Ayan. Ayan, guys, palabas na ako at ako'y uuwi na. Ayan. So, ang ganda-ganda kasi makakapili ka dito ng mga mura. Ayan, mga pang swimming, pang running. So, sports, guys. Ayan. Saan ba ako lalabas? Ayun ang exit. So, ayan. Marami pa dito. So, next time, bibili naman ako ng outfit na leggings. Ayan. Actually, um, pati yoga mat dahil iniwan ko yung yoga mat ko sa Pilipinas, guys. Ayan, sila, mga scooter, mga mura. So, hanap ka talaga ng medyo mura. Ayan. So, ang lawak, ang lawak nitong Decathlon, guys. Makakapili ka talaga. Ayan. May mga ano rin, bikes, big bikes. Ayan. So, here we go. Exit na ako, guys. Pero mukhang mali yung exit dito. Doon ako sa kabila. Okay. Ayun ang exit. Okay. Umikot-ikot lang ako, guys.